Senyorita, iyon po ang bakang kailangang painumin ng gamot. Itinuro ng tauhan nilang si Rubio ang batang baka na nasa pastulan. Hindi naman malala ang sakit niyon, subalit mabuti nang magamot iyon para hindi na makahawa sa iba. Maganda ang klima sa Bukidnon na bagay sa mga bakahan at kapag may problema sa bakahan, gusto niyang ipinapaalam sa kanya. Ibinigay niya ang chart kay Rubio. Ako na ang bahalang humuli sa kanya. Ihanda na lang ninyo ang gamot. Nakahanda na po, senyorita. Kayo na lang ang hinihintay namin. Sumakay siya kay Ermengarde at pinatakbo yun patungo sa direksyon ng batang baka. Nang tila maramdaman ng batang baka ang paglapit niya, ay nagtatakbo iyon palayo. Inihanda niya ang lari at ulubid. Ipinaikot niya iyon sa ere at nang matansya ang distansya mula sa tumatakbong baka, ay hinagis niya iyon. Pumaikot sa leeg ng batang baka ang lubid. Nang bumagsak iyon sa lupa ay pinahinto niya ang kabayo at bumaba. Dali-daling nilapitan niya ang baka at itinali ang tatlong paa niyon. Saka naman lumapit si Rubio para turukan ng gamot ang batang baka. Bagong record iyon, senyorita. Tiyak na mananalo na naman kayo sa rodeo ngayong kaamulan. Basta tawagin ninyo ako kapag may huhulihin pang baka. Calf roping ang isa sa mga kategory ng taunang rodeo competition. Hindi mahirap sa kanya na manalo dahil palagi siyang nagpa-practice kung may oras. Karaniwan na kasing bahagi ng trabaho sa asyenda ang paglalaso sa mga baka. Pabalik siya sa kabayo niya nang may marinig siyang pumapalakpak. Wow, Nazalia, that was very too cool. You are like a co- real cowgirl in rodeos. Wika ni Brix na bumaba sa Wrangler Jeep at naglakad palapit sa kanya. Karaniwan na iyang trabaho rito sa asyenda. Iyong nakikita mo sa mga rodeo, parte lang ng trabaho rito. Paliwanag ni Nazalia kay Brix. Pinigil niya ang sarili na sumimangot. Sinusubukan niyang kausapin ito ng normal. Tama ang kapatid niya. Bisita pa rin nila ito. Basta walang magpapakita ito sa kanya. Walang problema. Pero kasing galing mo ang mga napapanood ko sa rodeo. Pero hindi ba mahirap iyon? Lalo na't babae ka. Ibinuka niya ang mga kamay. Lumaki ako rito kasama ang mga kabayo at mga baka. Madali na lang iyon. May rodeo night kami sa festival. Makakakita ka ng mga babae na magaling din sa calf roping. Sasali ka ba sa rodeo? Tumango siya. Siyempre, siguradong ako uli ang mananalo. Nagulat siya nang biglang hawakan nito ang kamay niya. I will cheer for you. Sana lang ay mag-iingat ka. Sayang naman ang kagandahan mo kung masasaktan ka o malalaglag ka sa kabayo. Ipiniksi niya ang kamay niyang hawak nito. Magkakasundo na sana tayo kung hindi mo lang ako binola. Huwag mo nang sabihin maganda ko. Nakakainis lang. Mumuka ang bibig nito. Tila gustong magprotesta. Igiigiit na naman marahil nito na maganda siya. Subalit pinili na lang isara ang bibig dahil mag-aaway lang sila. Okay, pero huwag mo rin sanang baliwalain ang concern ko.
Concern, kailan ba niya naranasan na may nag-aalala para sa kanya? Noon pa sigurong buhay ang kanyang ina. Kapag nadadapa siya at nasusugatan, umiiyak pa ito. Pero nang mawala ito, wala nang umiiyak para sa kanya. Dahil doon ay pinili na lang niyang maging matatag. Ayaw niyang kinaaawaan siya. Nasanay na ang lahat na kaya niyang bumangon kung nadadapa siya. Kailangan niyang maging matatag para kilalanin siya at igalang sa mundong ginagalawan ng mga lalaki. Hindi mo ako dapat inaalala. Kaya ko ang sarili ko. Kahit sinong babae, dapat may lalaking nag-aalaga sa kanya. Sabi ng kuya mo, wala ka pang boyfriend, wala ka ring date sa festival. Pwedeng ako ang kadate mo para sa isang event ng festival. Hindi ba kadate mo na ang dalawang pinsan ko? Wala na bang kasiyahan ito sa dalawang babae? At pati siya ay isasama. Ano naman ang masama sa date? Nakikipagkaibigan lang ako. May punto ito. Hindi nga naman dapat nilalagyan ng malisya ang pakikipagkaibigan nito. Napapansin niya na hindi ito sinasamantala ang kahinaan ng mga pinsan niya. Nakikisama ito ng maayos kahit halos maluray na ang kaluluwa nito kapag ipinag-aagawan ito ng mga pinsan niya. Tinapik niya ang balikat nito. Sige, samahan mo akong mamili ng halaman sa fair bukas kapag natapos na ang klase ko. Wala namang masama sa iniaalok nito. Kung bilang kaibigan, ang ibig sabihin ay ligtas siya rito. Basta huwag siyang aakitin nito dahil ibabalibag niya ito. Iha, nakita ko kayo kaninang nag-uusap ni Brix sa bakahan. Gusto ko ang batang iyon para sa'yo. Gwapo at simpatiko tulad ko. Wika kay Nazaleya ng kanyang amang si Don Romulo habang nagkukwentuhan sila sa veranda pagkatapos ng hapunan. Pa, huwag ninyo akong tuksohin. Nakikipagkaibigan lang yung tao. Pero magde-date na kayo sa kaamulan. Kumunot ang noo niya. Sinabi ba niya sa inyo? Oo, hindi ka na naman niya kailangan ipagpaalam sa akin. You are of age. Matagal ko na rin hinihintay na may magyayayang i-date ka. Nagulat siya. Hindi niya inaasahan na magpapaalam pa si Brix sa kanyang ama. Marunong palang rumespeto ito. Siguro nga ay sinsero ito sa pakikipagkaibigan sa kanya. Wala naman po yun. Kahit magkakaibigan nagde-date, huwag ninyong bigyan ng masamang kahulugan yun, Papa. Tinapik nito ang kamay niya. Walang masama sa sinabi ko. Matutuwa ako kung sa wakas ay magkaka-boyfriend ka na. Malayo pa po yan sa isip ko, Papa. Saka walang manliligaw sa akin. Kilala ng lahat kung gaano siya kasuplada at kayang-kaya rin niyang tapatan kahit sinong malakas na lalaki. Kung hindi lang din siya kayang talunin ng isang lalaki, bakit pa niya pag-aaksayahan niyo ng panahon? At sapat na ang kuya at ama niya para doon. Paano kung ligawan ka ni Brix? Natawa lang siya. Hindi po ako ang type niya, Papa. Saka mamaya, magtampo sina Odessa at Bambina pag narinig nilang itinutukso ninyo ako kay Brix. Gustong gusto ng mga pinsan niya ang binata. Hindi na, tawagin mo lang ang kuya mo at may pag-uusapan kami.
Pumunta siya sa garden kung saan nagkukwentuhan ang kuya niya at si Brix. Tatawagan sana niya ang kapatid niya nang hindi sinasadyang marinig niya ang usapan ng mga ito. Ang hina mo naman, Brix. Magdi-date pa lang kayo sa isang bukas. Kailan ka pa naging ganyan kabagal sa pagpapaamo ng babae? Anang kuya niya. Natigil siya sa paglalakad at nagtago sa likod ng malaking puno. Bukas siya susunduin ni Brix sa eskwelahan. Siya ba ang tinutukoy na paaamuin? Hindi dapat minamadali ang kapatid mo. She's no ordinary girl. Just let me do things my way, wika ni Brix. Your way? Kailan mo pa siya magiging girlfriend? Huwag mong sabihin na isang taon mo pa siyang liligawan para mapasagot mo. I want immediate result. You can stay here forever and I'm running out of time. Relax. How can I relax? Paano ko madadala si Angeli dito? Hindi ko mapatunayan na seryoso ako sa kanya. Kailangan girlfriend mo na sa si Nazalia kapag dinala ko si Angeli dito. Kung gano'n ay may seryosong girlfriend na ang kapatid niya. Hindi pa rin niya maintindihan kung bakit kailangan pa siyang maging girlfriend ni Brix para lang makapagdala ito ng girlfriend doon. Madadala mo rin siya at huwag mo akong madaliin kung ayaw mong tuluyan ka nang di makapagdala ng girlfriend dito sa asyenda. Nang sumilip siya ay nakita niya kung gaano kaseryoso ang kuya niya sa pakikipag-usap kay Brix. Ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko na makakapagpaamo kay Nazalia. Kaya mo ba talaga siyang gawing babae? Nagalit ang mga ngipin niya sa sobrang inis. Gagawin daw siyang babae. Hindi pa ba babae ang tingin ng mga ito sa kanya? Wala ka bang tiwala sa akin? Sino ba ang dahilan kaya napasagot mo si Angeli? Ni hindi ka nga tinitingnan nun sa sobrang suplada. Di ba ako? Kaya hayaan mo lang ako sa diskarte ko kay Nazalia, sabi ni Brix. Nang hindi na siya nakatiis, ay tuluyan na siyang lumabas mula sa kanyang pinagtataguan. Aha, kung ganun magkasabwat pala kayong dalawa. Gusto ninyo akong gawing babae. Hindi ngumingiting sabi niya, saka pinaglipat-lipat ang tingin sa dalawa. Hindi makatingin ng diretso sa kanya ang kapatid niya. Ayaw kasi nito na nagagalit siya. Nazalia, let me explain. Ginawa ko lang ito dahil di ko na alam ang gagawin ko. Ayaw mong magdadala ko ng girlfriend dito. Naiintindihan ko na ikaw pa rin ang gusto mong maging number one na babae sa buhay ko at ayaw mong mahati ang attention ko. But I'm serious with that girl this time. Ayaw ko lang na masaktan ka. Ayaw mong masaktan ako. Huminga siya ng malalim dahil nagsisikip ang dibdib niya sa galit. Dinala mo ang lalaking iyan para akitin ako. Pinagtutulungan ninyo ako. Sino ba ang matutuwa? Isang malaking kalokohan ang lahat. Gusto ng kapatid niya ma-in love siya para sa sariling kapakinabangan nito. Paano naman siya? Kapag natapos na ba ang problema nito sa nobya nito, hindi ba naiisip nito na siya naman ang masasaktan? Magkanobyo nga siya pero hindi naman siya gusto. Lumungkot ang mukha ng kapatid niya. Bakas ang galit sa anyo nito. Naisip ko lang na kapag na-inlove ka, madali na sa iyo maintindihan ako. Na normal lang magmahal at ma-inlove, pero di ibig sabihin na mababawasan ang pagmamahal natin sa ibang taong malapit sa atin. Kuya, maldita siguro ang tingin mo sa akin. Alam ko na possessive ako sa inyo ni Papa, pero mali ang ginagawa mo. Matalim ang tingin niya Ito ba ang lalaking gusto mong ma-inlove sa akin, kuya? At sa palagay mo naman, mai-inlove ako sa kanya. Tumikhim ang kuya niya. Marami siyang alam sa mga babae. Saka hindi ba pumayag ka nang makipag-date sa kanya? Iyon ang pinakamalaking pagkakamali ko. Dahil sa pakikisama niya at pag-aakalang matinong lalaki si Brix, binigyan niya ito ng pagkakataon na paikutin siya. Gusto ko rin naman na makita kang maging normal na dalaga Nazalia. Malumanay na wika ng kuya niya. This is for your own good. Hindi ko kailangan maging totoong babae na gusto ninyo para lang mapagbigyan ng kalokohan ninyo. Pasik na sabi niya. Gusto ko lang makatulong. Depensa ni Brix. Iniisip mo siguro na pinagtutulungan ka namin ng kapatid mo. Pero seryoso ako na yayain kang mag-date. I really find you beautiful. Naikuyom niya ang kanyang kamay. Ngaling-ngaling suntukin niya ang gwapong mukha ni Brix para magtanda ito. Loko na nga ito, pinapaikot pa rin siya. At gusto mo pang paniwalaan kitang gusto mo nga ako. Hindi ako sinungaling. Anito sa swabeng tinig at saka siya tinitigan. Hindi katulad ng kapatid niyang namumutla na sa takot. Parang normal lang si Brix at may sensual pa ang boses nito ngayon. Parang gustong gusto siyang akitin nito sa pamamagitan niyon. Hindi siya dapat magdalawa sa pananahuro nito. Hindi nawawala ang galit niya at gusto niyang turuan ng leksyon ng mga ito, lalo na si Brix. Gusto mo pa rin bang makipag-date sa akin? Tanong niya. Tumango ito. Yes, I still want to go out with you. I still find you beautiful and interesting. Minamasama mo siguro ang ginawa namin ng kapatid mo. Pero kung magiging girlfriend kita, di kita lolokohin. Humalakhak siya. Kung noon niya sinabi ang tungkol doon, baka maniwala pa siya. Pero hindi na siya uto-uto. Sige, pagbibigyan ko kayo ni Kuya. Papayag akong dalhin ng girlfriend niya rito at makipag-date sa'yo sa isang kondisyon. Ano yun? Tanong ni Brix. Sumali ka sa rodeo. Kailangang matapos mo ang task ng cattle roping. Nanlaki ang mata ng dalawa. Katulad ng ginawa mo na parang cowboy. Naglakad siya paikot kay Brix. Dito sa lugar namin, iyon ang sukatan ng pagiging tunay na lalaki. Kung kaya mong magpatumba ng baka, ibig sabihin ay may karapatan ka ng makipag-date sa akin. Papayag na akong maging girlfriend mo at magmukhang tanga para sa iyo. Magiging babae na rin ako. Magsusuot ako ng dress at magsusuot ng high-heeled shoes. Di ba yun naman ang gusto ninyo? No, Nazalia, tutol ng kuya niya. Hindi mo yan pwedeng gawin kay Brix. Taga Maynila siya. Wala siyang alam sa ginagawa rito sa asyenda. So, ako nga gusto ninyong gawing babae. Walang masama kung patutunayan muna niya sa akin na lalaki siya. Hindi siya marunong sumakay sa kabayo. Wika ng kuya niya. Nagkibit balikat siya. Hindi ko na problema yun. Nazalia, you are being unreasonable. Mariing hinawakan siya nito sa balikat. Sumusobra ka na. Kung ayaw niyang gawin, di ko siya pipilitin. Pero mahihirapan kang patungtungin ng girlfriend mo rito sa bahay. Kampanteng sabi niya. Sa pagkakataong iyon, siya nang may hawak ng alas. Chef, kaya ko namang mag-aral mangabayo at manghuli ng baka, di ba? Sabi ni Brix, saka ngumiti. Parang hindi ito natatakot sa gagawin. Sa loob ng tatlong araw, bulalas ng kuya niya. Hindi mo kailangan gawin iyon. Nangako ko sa iyo na madadala mo rito si Angeli ng walang sagabal. Titiyakin ko na matututo ako kahit tatlong araw lang.